Hi guys! It's Friday at magluluto na naman tayo. Magmumukbang na naman tayo mamaya. So ang lulutuin ko for today ay charan! Hipon! Simplihan ko lang yung pagluto niyan ngayon. Uh, gusto ko lang ng ginisang hipon. Ganun. So ito lang yung kailangan ko. Hipon, bawang, sibuyas at sibuyas dahon. So igigisa ko lang siya with my olive oil. Oy, hindi to sponsor ha. Ito lang talaga yung kailangan kong gamitin at bawal na ako dun sa mga corn oil, canola oil. Kailangan healthy lagi. So, yan, mainit na yung ating kawali. Lalagyan ko lang siya. Medyo madami-dami ang kailangan kong oil. Sabay ganon. So, ayan. Lalagay ko na yung hipon. Wow. Tapos, lalagay lang ako dito guys ng konting asin. At simpleng luto lang yung gagawin ko dyan. Ayan. Mabilis ang luto lang ito. Madali lang naman maluto yung hipon kasi. Actually, lalagyan ko siya ng konting tubig. Kasi sa totoo lang, medyo frozen pa itong ano, itong aking hipon. Ang tagal madugtungan, guys. Loading, loading. Pasensya na po, loading. <laughs> So, takpan ko muna siya ng konti.
Ayan. Actually, ang hipon kasi mas masarap siya kapag may toyo. So kahit hindi ako sana naglalagay ng toyo sa pagkain ko, lagyan na lang natin. Tsaka wala din akong ano, tawag nito, wala din akong sili. Hindi na ako pwede sa sili, kaya mm, toyo na lang. Kahit paano may lasa siya. Ayoko naman ng halabos. Gusto ko may lasa kasi puro hipon na yung kakainin ko ngayon. Trip ko lang, wala si amo eh. Sige. Kain tayo ng kain pag wala si amo.